Hello guys, good morning. For today's video ay Linggo at andito kami ng kaibigang Da Selva ko sa waiting area sa TV Dots guys. So, ayan. Ito po yung kaibigang Da Selva ko guys. Oh. <laughs> Pogi no. Alam mo, dalawa kami nakaputi niyan dahil meron pa kaming pupuntahan mamaya.
Yan.
Binyag.
Yon.
Kaya nakaputi. Ayan oh.
Pwede, pwede, pwede.
Ayan. Ayun oh. Oh. <laughs> Kantahan mo naman kami pre ng isang kanta lang dyan. Ngayong linggo na to. Kantahan mo kami.
Wala pa nga, naghahanap pa kaibigan mo.
Ah, sige. Ayan guys, maghanap pa yung kaibigan natin dahil kakantahan po tayo niya. Dahil linggo po ngayon, kaya kailangan siyang kumanta. So ayan. Ay, may hanap ka na ba kaibigan?
Naghahanap pa kaibigan mo.
Kaya hintay lang po tayo ng ilang minuto at makakahanap rin yung kaibigang Da Selva natin.
Yan, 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 yan. Pwede, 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 pwede. Pwede, pwede, pwede.
<laughs> Araw ng linggo. Ayan guys. Andun yung ibang kasama namin.
Ikot mo muna yan.
<laughs>
<laughs> Kuya Noel Vlog.
Ayun kasama namin guys. Oh. Yan yung may gusto sa kaibigan ko. Kaibigan Da Selva.
Ay!
Tsaka yung nakapula yung birthday niya ngayon kaya yan nakapula siya. Ayan oh. Beru!
Boss Beruy, red na red.
<laughs> Ayan pa si Bero.
Oh, PGH na PGH na.
<laughs> Kaibigan.
Ba, malupit si maglaro ay di Beru.
Ayan oh, meron na naman pinagtitripan tong <laughs>
Maglaro ay di Beru.
Ano na pa, meron ka nang nakita dyan?
Wala pa. Wala na pa kaibigan mo.
Ayun guys, ilang araw na lang po kami dito sa San Lazaro Hospital. Lilipat na po kami ng ibang ano pre, sa ibang one na tayo, 'di ba? Hospital sa ibang project doon na po kami sa PGH.
PGH. Project, project pala. Just smile for me and let the day begin.
So ayan guys, kakantahan na po tayo ng kaibigan Da Selva natin. Sige, banat.
You are the sunshine that lights my heart within.
Ayan oh. Okay. Galing ng reaction.
And I'm sure that you're an angel in disguise. Come take my hand and together we will rise.
Yan oh. Feel the song.
On the wings of love, up and above the clouds, the only way to fly is on the wings of love.
Ayan oh.
On the wings of love, all of the two of us together flying high.
<laughs> Galing mo talaga kaibigan.
Flying high upon the wings of love.
Ayan, parang OPM radyo lang ah.
You look at me and I begin to melt.
Ayan oh. Ayan.
Ayan. <laughs> Parang nawala sa lyrics yung kaibigan ko na yan, ah. Ay, babanat na, oh.
And I'm crazy about this, baby, can't you see?
Ayan, oh. Ah. Ayan. <laughs>
You would come with me on the wings of love, up and above the clouds.
Yan, may iniisip lang yung kaibigan ko.
The only way to fly
Ano ba yan? Ayan, oh. <laughs> Ano.
is on the wings of love.
Ay, yan, yan.
On the wings of love, on the two of us together flying high.
<laughs> Ano? Galing talaga ng kaibigan ko.
Flying high upon the wings of love.
<laughs> Ah, may expression pa yan, oh. Ah.
Yes, you belong to me, and I'm your exclusively.
Go. <laughs> Ayan. <laughs>
Wala eh. Hindi na kaya natin.
Oh. <laughs> Ayan guys, oh, narinig nyo naman yung kanta ng kaibigan natin. <laughs> Ayan. Ang ganda ng kanta ng kaibigan natin.
Yun.
Talagang linggo, panlinggong kantahan yan.
Ito, panlinggo. Ito, panlinggo.
Ano naman yan? So ayan guys, next song ng kaibigan ko.
Tagalog version.
O, Tagalog version daw guys. Ayan.
Yan.
Eh, banat.
Kailangan lalagyan natin ng magandang hagot.
Ah, sige, sige.
Pwede, pwede, pwede.
Pwede, pwede. Ayan.
Ang ganda kasi may music.
Oo nga eh. Ayan no.
Paminsan-minsan, naalala pa rin kita.
Para sa mga iniwan. Iniwan at minahal uli.
Kahit ngayon, mayroong nagmamahal na ngang iba.
Ayan. Para sa inyo to. Ayan, para sa mga lover dyan.
Yan, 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 yan.
Oh, para sa mga lover.
Tuwing maiisip itong damdamin, nagbabalik.
Diyan na naman si...
At para bang nariyan ka pa sa aking tabi.
Ayan. <laughs> Ayan oh. <laughs> Bumanat oh. Oh, duet kayo. Oh. Ayan.
Muling nadarama ang yakap mo, matitikmang muli ang halik mo.
<laughs> The lover.
Naririnig sino <laughs> ako ay mahal mo.
<laughs> Ayan oh. <laughs>
Hindi ka ganyan, oh.
Ay, the lover.
Ang alaala mo'y nagbabalik.
<laughs> Oh, ay, ayan, oh. <laughs> Umalis.
Wala si Ate Alma.
<laughs> Nahiya tuloy pre sa'yo, pre.
Sabi niya ate, ano mga buwisit kayo? Aga-aga nyo, nang titrip niya. <laughs>